Hi guys! Magandang gabi sa inyo. Ako po muli ang inyong Kuya Sephseph. Ngayon po nandito ako sa TV room. Di ako nakapag bike at saka nakapag-jogging kanina kasi nitong hapon kasi medyo nakatulog ako. <laughs> Ngayon po kumot yung ate ko, pati yung mga anak niya, at saka basta silang lahat nasa mga kanya-kanyang kwarto na. Ako na lang naman ang nandito sa baba sa aking tinutulugan. Dito ako sa TV room. Ngayon, nanonood ako ng TV. Ayan po, oh. Nanonood ako ng Netflix ng Saint Gallen. Ayan yung kay Bela Padilla tsaka kay Carlo Aquino. Ay, kay Zanjoe Marudo pala, sorry. Medyo naiinip ako. Sabi ko, bago ako matulog at gusto ko magpaantok, manonood muna ako. Kayo guys, kumusta mga kayo? Magandang gabi uli sa inyo ha. Yung ibang mga uuwi galing trabaho, ingat kayo at saka makarating kayo ng ligtas sa inyong mga tahanan. Nakakatuwa lang isipin kasi bilang isang soloista, kahit saan pala ako pwedeng pumunta, pwede akong umalis-alis. Kasi ang nagiging trabaho ko lang naman talaga ay isa akong masahista at saka yung masahista ko is home service at saka on call lang naman ako. Pangalawa, pianista ako sa aming simbahan. Trabaho ko talaga weekly na nagpapiano kada linggo. Tapos kung minsan may mga sinasamahan akong, kunwari, yung grandma ko, si Mami Lalit, nasasamahan ko siya sa mga lakarin niya pagka may mga aasikasuhin siya. Ayun, kunwari may mga pinipill upan, syempre pag mga senior, kailangan na may taga-alalay na para may nag-aalalay na para nafi-fill up ang kanilang mga form na kanilang kailangan. At saka, minsan may mga kaibigan ako napapasama sa akin sa kung saan man pupunta sila. Minsan, merong iba, makikisuyo na samahan ko sila. Siyempre, merong iba, makikibitbit ng grocery. Di ako nalilibre na, bibigyan-bigyan naman din nila ako. Nakaka-enjoy din as a soloista, pero sa totoo lang, masarap talaga may pamilya. Pero sa akin kasi, alam ko marami diyang mga soloista dyan na single, babae o lalaki, o depende. Basta, masarap maging soloista kasi lahat ng gusto mo nagagawa mo. At saka, ako sa totoo lang, wala pa akong balak mag-asawa kasi masarap maging, kung saan ka maibitbit ng isang kaibigan or kamag-anak or kung sino man, masarap talagang sumama-sama. Ayun. Tsaka, Nagagawa ko yung gusto ko, yung linis, o depende sa aking mga gawain. Nakakatuwa lang kasi nandito ako sa aking kapatid, nagbabakasyon-bakasyon pa ako hanggat wala pa akong mga gagawin. Tsaka nag-e-enjoy ako dito kasi malamig ang panahon. Dahil sa mga March yan, bandang huli yan, eh napakainit na naman ng panahon. Darating mga March, April, May, June, July, eh naku po, <laughs> ang hirap pong lumabas ng mainit. Kayo guys, ano mga pinagkakaabalahan nyo sa inyong buhay? Nakakatuwa lang kasi tayo-tayo minsan, dumadaan tayo sa mga pagsubok, minsan naman dumadaan tayo sa mga kasiyahan, minsan naman sa pighati, o minsan naman kung anong kalooban ni Lord. Nakakatuwa naman yung mga nangyayari sa ating buhay. May pamilyado na, meron ng maraming pamilya at yung marami, yung kumbaga extended family kasama mga relatives o minsan naman mga solo talaga. Nakakatuwa lang at nakaka-relax. Ngayon, pinost ko muna yung pinapanood ko kasi gusto ko lang kayo makausap at saka makita. Gusto ko nga sanang magpatawa-tawa, kunwari comedy eh, at saka sayaw-sayaw, kaya lang hindi man ako magaling magsayaw, parang parehas kaliwa pa ako eh. Sa mga susunod, magpa-piano-piano muna ako, pakikita ko sa inyo kung paano ako magpiano, tsaka para ma-enhance din at ma-relax ang isip nyo habang pinakikinggan nyo aking piano. Hindi man ako ganun kagalingan, pero ayun, masarap magpiano. Tsaka isang beses, pakikita ko sa inyo kung paano ako maghilot. Tuturuan ko kayo paano maghilot ng simple kasi maganda rin yung matuto kayo sa simpleng hilot. Kunwari may mga kamag-anak kayo, may kapatid kayo, may nanay, tatay kayo, may mga anak kayo, may mga pamangkin or et cetera na medyo masasakit ang mga likod or may mga lamig sa likod. Tuturuan ko kayo kung paanong tamang technique na hilutan na may konting diin at saka may tawag dito, yung mahahagod para medyo humigop ang mga lamig sa kanilang mga likod. Hindi ibig sabihin pag hinilot nyo na eh, kailangan na agad uminom ng malamig na tubig. No muna. Dapat mawala yung mga lamig-lamig nila para gumaling-galing yung kanilang mga lamig. At saka ituturo ko rin sa inyo kung paano maghilot ng may pilay or may naipitang ugat na sa pamamagitan ng itong thumb na ito. Pwede naman yan eh. Kasi hindi naman makukuha sa bigla ang hilot ng Kunwari may pilay ka, ganito, may pilay. Hindi mo makukuha sa isang hilutan yan eh. Dapat hinahaplos na hindi kailangan sobrang diin at saka hindi rin sobrang mabubugbog. Kumbaga, may tatlong session na, kunwari Monday, Thursday, gano'n, mahilot ng maayos para bumalik yung dating korte ng katawan. Kasi gawa ng pagka may pilay ka, napakahirap ng gumalaw, lalo may mga frozen shoulder, may mga naipitang ugat. Kailangan talaga nahihilot. Masakit siya sa una, pero pagka nawala-wala naman, pagka yan eh, ano, mawala naman. Tsaka dapat pag nagpahilot kayo, kunwari may mga pilay kayo or mga nalamig, ano, mga lamig-lamig, at saka kasi talagang kinabukasan talagang bugbog yan eh, at saka medyo masakit eh. Inuman nyo agad ng kahit yung Alaxan or Mefenamic, kahit twice na inom lang naman, okay na iyon para lang mawala yung mga sakit-sakit. Ayun guys, eh, sa mga susunod may mga content akong ganong hilot, pero baka hindi dito, baka sa bahay ko siguro isang beses kasi kung dito, eh, mga pamangkin ko puro babae, eh, medyo maiilang yun. May isa akong minsan pakikita sa inyo kung paanong hilot para nakikita nyo. Eh, may hihilutan ako, eh, pakikita ko kung paano ako maghilot ng simple. Pero kahit mga ilang minuto lang ay matatanggal yung mga lamig-lamig nila, mga pilay, depende sa katawan ng pasyente. Ayun guys ha, sa mga susunod magluluto rin ako ng mga simpleng ulam ng isang soloista kasi ako isang diabetic, may mga sakit-sakit ako. Oo, nakakakain ako ng mga masasarap pero control-control, hindi naman lamon. Basta kumain ka lang, okay na. Para hindi yung magtaas magtaas ang sugar. Masama rin naman hindi ka titikim ng masarap sa isang linggo kasi mangangatog ka naman. Kaya kumbaga, ano lang, equal is equal lang, yung hindi masyadong sobrang kain naman. Basta makatikim ka, okay na yun, di ba? Tsaka, iba pang gagawin ko, sana nga eh, kung mamarapatin ako may pinansyal na pera eh, gusto ko makapag-travel din. Malay nyo, ipag-pray natin yan. O guys ha, ingat kayo. Sa mga hindi pa nagsusubscribe at saka like and share sa aking YouTube channel, please like, share my YouTube channel and please hit the notification bell para sa mga susunod ko pang updates. Maraming salamat po ha and God bless sa inyo. Binabati ko lang kayo kasi gusto ko bago ako matulog, bumati sa inyo, tsaka manonood pa akong TV at magre-relax pa ako para mas lalo pang bago ako matulog eh talaga antok na. Minsan kasi hindi ako nakakatulog ng maaga kasi minsan may mga naiisip, minsan naman naiinip, minsan bore, minsan naman eh wala lang. Tsaka Ang pampatulog ko minsan kasi sa kadalasan pampatulog ko kasi kape. Nagkakaping black ako. Pwede man kapeng black kasi pag may mga fatty liver ka, kailangan din may mga kapeng black ka. Pero yung pagka may diabetes ka, kaprasong asukal lang kung talagang hindi kayang walang lasang kape. Pero wag naman siya sa masyadong matamis. Ayun guys, ha, mag-iingat kayo at saka salamat sa mga nanonood ng aking YouTube channel. Alam kong merong iba dyan, eh, ilan-ilan pa lang, iba busy pa lang, pero alam kong nakasuporta kayo sa akin. Maraming salamat and God bless always. Bye-bye. <laughs>